Alam mo guys, huwag po kayong maniniwala kung ano man sinasabi ng iba. Bagkus, isipin mo po kung ano yung ikakabuti mo. Ikakabuti mo para umunlad ka, ikakabuti mo para matupad ang pangarap mo, at ikakabuti ng buong pamilya mo para maging successful ka. Hayaan mo lang kung ano yung sinasabi ng tao, basta importante, nag enjoy ka. Habang nag enjoy ka, siyempre, kailangan mo din ng income. Yung income na yun, yung magpapaligaya sa pamilya mo. At syempre guys, huwag mong kakalimutan kahit papaano tumulong pa rin sa ibang taong nangangailangan. Okay? Yung deserve na tulungan mo, yun ang pinaka-importante. Kung meron naman sila, bakit hindi mo pwedeng tulungan? Pero mas maganda pa rin po yung deserve na tutulungan mo. Yun po yung pinaka-target ko po dito guys. Okay? Maraming maraming salamat po. Yun lang po ang naiwan kong aral po sa lahat. Basta importante bilang isang content creator or bilang isang ako po dito sa nakatayo at nakaupo sa inyo sa inyong harapan na handang tumulong sa inyo. Handa. Okay? Maraming salamat po sa inyo lahat. Ito po muli si EDWARD LACSINA, Kapugi ng Tarlac City. God bless.